Ang topic natin ngayon ay tungkol naman sa breakfast. Mga dahilan bakit kailangan nating mag-almusal. Alam ko marami sa atin nagmamadali o kaya kinakatamaran ng pag-aalmusal. Pag napakinggan nyo to, sana mag-aalmusal na tayo palagi. Ano muna ang example ng healthy breakfast? Gaya nito, kanin, kung may tira tayong paksiw nung gabi, yan, dagdagan mo ng isang saging o isang nilagang itlog, at laging kasama kailangan meron tayong isang gatas para complete meal. Ang medyo kulang lang ako dito, gulay. Another example ng magandang breakfast, oatmeal. Pwede niyong lagyan ng almond milk o ng soya milk. Tapos may isa kang prutas. Pwede rin naman orange juice o kaya isang toast ng tinapay, isang pandesal. Magandang mga almusal yan. Bakit tayo kailangan mag-almusal? Kasi nagbibigay ito ng lakas o energy sa atin sa buong maghapon. Pangpaganda ng metabolism, di ba kailangan natin ng gasoline para tayo ay umandar. So, ganun din, yung gasoline, pinapaandar niya yung kotse, tayo ng mga tao, kailangan natin almusal para maganda ang andar sa buong maghapon. Para yung brain natin tsaka yung katawan ay may pagkukunan ng energy at ng calories. Tapos number 2, dahilan bakit kailangan natin mag-almusal, nakita nila yung mga nag-healthy breakfast katulad nga ng ating oatmeal tsaka soya milk, mas bumababa yung cholesterol nila kasi kumain sila ng mga soluble fiber. So maganda ito sa ating katawan. Isamahan mo na ng mga citrus fruits kasama nga ng ating mga oranges. Tapos pwede rin tayo maglagay ng gulay at saka iba't ibang klaseng prutas. Number 3, yung mga nag-aalmusal, mas hindi sila tumataba. So, pang-control din ng weight o hindi naman pangpapayat, pero mas hindi ka tataba kapag ikaw ay nag-almusal. Bakit? Hindi ka kasi gutom. So, sa susunod mong kain, sa tanghalian, tamang dami lang ang makakain mo. Samantalang yung hindi nag-almusal, pupunuin yung plato dahil sobra na siyang gutom, gigil na siya sa pagkain. Mas napapadami ang kanyang kinain. Mas maraming calories siyang nakain in the end. Yun yung mga isang dahilan. So, yung mga nag-skip ng breakfast o hindi nag-aalmusal, usually mas tumataba sila. Number 4, sa inyong mga anak, mas nakakapag-concentrate sila sa kanilang pag-aaral at sa ating mga nag-opisina o nagtatrabaho, Mas nakaka-concentrate din sa mga ginagawa o sa pagtatrabaho. So, mas fruitful yung iyong buong maghapon. Kaya mas maganda sa aral, mas maganda sa trabaho. Mas nagiging alert, alerto o creative ang ating mga minds. Kasi hindi kumukulo yung tiyan eh. Kaya nga magandang project sa mga NGOs, feeding program para sa mga mag-aaral sa public school. Number 5, dun nga sa mga nagtatrabaho, improved o maganda yung work performance ng mga empleyado. Mas nakaka-concentrate, mas nakaka-memorya, mas nakaka-solve ng problem sa opisina. So dapat tayong mga employers, sabihin natin sa ating mga empleyado, mag-almusal kayo bago magtrabaho. Ngayon, bakit mga dahilan pa rin, ano? Para hindi tayo ma-ulcer, para hindi kukulo-kulo ang tiyan natin sa maghapon. Tsaka nakita nila sa pag-aaral, mas nakakahaba ng buhay yung mga nag-aalmusal. Oo, kumpara dun sa mga hindi nag-almusal, parang yung mga hindi nag-aalmusal, parang mas mataas yung mortality rate.